Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito, tayo po ngayon ay nasa part two na ng uh, pagbibigay po ng ating updated price ng mga construction na materials na ating pong kakailanganin. At doon pa po sa mga kapatid natin na uh, hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, so mag-subscribe po kayo para po updated po kayo every time na magkakaroon tayo ng mga uh, ganitong klase ng video, yung mga updated price ng mga construction materials. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. Pag-uusapan po natin ngayon magkano nga ba ang presyo ng yero. So sa yero po na ginagamit natin ay may dalawang klase tayo ng yero na ginagamit. Ito ay ang uh, kadalasan po natin itong ginagamit, no? Ito po ay ang uh, rib type na long span at ito pong corrugated. So pag-usapan po muna natin magkano nga ba ang presyo ng long span. Ang, ang long span po, ang presyo po niya uh, undersize. So undersize po ito, no? Ay yung zero point four po is sixty per foot. Ang zero point five naman po ay eighty-two per foot. At ang zero point six naman po is one hundred five per foot. So kung ilang uh, kung ilan po yung uh, haba na inyo pong kakailanganin, so wali i-multiply nyo lang po yun sa presyo na nabanggit ko. So available din po ito sa uh, iba't ibang klase ng kulay, no? Ito yung kulay red, blue, green, brown, beige at saka ang white. Available din po, no, dito sa supplier natin, no, pagpunta po ninyo doon, available po ang sukat from eight feet to twenty feet. So ibig sabihin kung ang kailanganin ang kailangan po ninyo na na sukat ng yero ay from eight feet to twenty feet. So anytime po, once na nabayaran nyo na po, ay pwede nyo na pong uh, pick upin o di po kaya ay, ay ipa-deliver. So in the next po natin, ito po ang uh, long span standard. So ang long span na standard, available din po ito from eight feet to twenty feet. So ang zero point three five po ay nagkakahalaga ng seventy per feet o per foot, no? Ang zero point four ay nagkakahalaga ng eighty-two per foot. At ang eight point five standard ay nagkakahalaga po ng one hundred five per foot. So available din po siya sa kulay na, na red, blue, green, uh, beige, brown, and white. So ngayon po magtatanong kayo, Kuya Jude, eh paano po kung ang bubong po namin ay uh, Ang haba po ng bubong na gusto po namin para sa, uh, sa long span ay sumobra po sa twenty, sa twenty feet. So ano bang gagawin po dyan? So dito, uh, nagko-customize din po yan sila ng sukat. Kaya lang po, ang ano nyo lang po dyan is made to order. Maghihintay lang kayo ng two to three days, no? Uh, para matabas po sa planta. Ibibigay po sa inyo kung anong sukat na gusto nyo. So dito po, nagko-customize po sila from five feet to thirty-two feet. So yun po ang pinakamahaba na uh, yero na kino-customize po nila. So ngayon, uh, ini-next po natin, ito po ay ang uh, corrugated. So ang corrugated po na, na yero, so pamilya po yan sa atin. Yan po yung conventional na yero na may paalon-alon na ganyan. So yan po ang tinatawag na corrugated na klase ng yero. So ang presyo po ng corrugated na yero, no, uh, zero point four, tapos ang lapad po niya is three feet by eight feet. Ang halaga po niya is two hundred eighty. Ang zero point four na three feet by ten feet ay nagkakahalaga po siya ng three fifty. Ang zero point four na three feet by twelve feet ay nagkakahalaga po siya ng four hundred twenty. So lilinawin ko po to. Ang corrugated po na ito, ito po ay ang G I na uh, corrugated. Ibig sabihin, uh, wala po siyang kulay, no? Ang isusunod naman po natin ay ang zero point four, three feet by eight feet, nagkakahalaga po siya ng two hundred ninety-six. So ito pong uh, yero na ito, ito po yung may kulay na, no? Although corrugated po siya, pero may, may mga kulay na po siya, no? Unlike po doon sa una nating nabanggit na G I. Next po natin, ang zero point four na three feet by ten feet is uh, three hundred seventy. Ang zero point four na three feet by twelve feet, ang haba po ay four hundred forty-four. So ito po, uh, yun nga po, meron na po siyang kulay, no? Uh, sa mga magtatanong ulit, sa mga ngayon lang nakakapanood ng video ito, no? Ah, uh, uh, Kuya Jude, eh, anong pangalan ng supplier po niya? O, ito po kasi, itong binabanggit ko na ito, mababa po talaga ang presyo po nila kasi ito nga po, sila ang nagsusupply nila, nagsusupply ng mga uh, construction material sa hardware. So, expected po ninyo na mas makakakuha kayo ng mas mababang presyo compare kung sa hardware kayo bibili kasi ito po, direkta na po kayo sa kanila. Sabihin nyo lang po na napanood nyo yung video ni Kuya Jude tungkol doon sa mga materyales, no? At para mai-assist po kayo nila doon. So, disclaimer po, hindi po ito sponsored video, no? Gusto ko lang po makatulong sa inyo upang makahanap kayo ng uh, ng mababang presyo, no, ng mga construction materials na inyo pong kakailanganin. So, ulitin ko, ang pangalan po ng kanilang uh, store ay uh, Hong Thomas Trading, no? Hindi po ito sponsored, kaya Hong Thomas, baka naman. Uh, ang isusunod na po natin ay ang mga flashing, ridge roll, at ang mga gutter.
So, yun po, kakailanganin din po ninyo yon pag kayo po ay nagpapagawa ng bubong. So, ang gagawin po ninyo, kung kayo po ay mangangailangan ng uh, flashing, mangangailangan po kayo ng ridge roll, mangangailangan po kayo ng gutter. So, ang gagawin po ninyo ay pasusukatan niyo, pasusukatan nyo na po yan doon sa inyong latero o sa karpentero. O kung sukatan nyo po yan, dadalhin nyo doon yung sukat, ipapakita nyo po yan doon sa, sa office ni Hong Thomas, no, para pasukatan naman po doon sa kanilang vendor kasi doon po sa kanila ay may mga vendor. Ang presyo po nito per piece, eighteen inches ang lapad, tapos eight feet ang haba. So isang buo na po ito. So ang bentahan po nila doon ay per piece. Ang halaga po niya is one hundred seventy-eight. So napakamura po niya, no? one hundred seventy-eight kontra kung bibili po kayo sa, sa hardware, sa gutter, siguro mga tumatakbo po yan ng mga nasa three hundred, no? three hundred to two hundred mahigit ang bentahan o hihigit pa po, no? Kaya malaking tipid po pag dito po kayo bibili sa kanila. Kulay na rin po ito, available siya in color blue, red, green at saka brown. Mga materyales, no, screenshot nyo po, pwede nyo po yung dalhin doon kay Hong Thomas, ipakita na, sir, ito po yung nakita po namin sa, sa vlog ni Kuya Jude, no? Kaya ito po ang ano, kaya pumunta po kami rito kasi gusto nga namin makabili ng murang produkto ninyo. Ah, tandaan nyo po, no, ang binibigay ko pong presyo na to, ito na po, pinakasagad na po to. Ito po yung tinatawag na, ah, sa amin po kasi ang tawag dyan, contractor's price. Saka kung sa iba po ang bibili, siguro wholesale, no? Pinaka wholesale price, no, na ibibigay po nila sa inyo. Ah, ang isusunod na pa, naman po natin ay ang plain sheet. So, ang plain sheet po natin, no, ah, plain sheet, undersize, available din po to in all co-, in all color. So, ang point four na three by eight na plain sheet is, ah, two hundred ninety-six. Ang point four na four by eight na plain sheet is four hundred eighty. Ang point five na plain sheet na four by eight ang laki is, ah, six hundred fifty-six. Ang point six na four by eight na plain sheet ay nagkakalaga ng eight hundred, eight hundred forty. Ah, ganun pa rin po, available in all color. Ang isusunod naman po natin ay ang plain sheet standard. So, ang kapal po niya is three point five. Ang laki po niya is four by eight. Ang halaga po is five hundred sixty ang isang piraso. Ang isusunod po natin ay point four na four by eight standard size, ah, six fifty-six ang per piraso. So, ang point five na four by eight standard pa rin po. Ang halaga po niya is eight hundred forty.
So, sa ngayon, yun lang po muna ang ating pag-uusapan. Abangan nyo po po sa susunod na araw. Gagawa na naman po natin ng uh, video ang iba pa pong mga materyales sa construction. So, muli, maraming maraming salamat po. Dalangin ko po na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa mga kapatid natin na naghahanap, no? Naghahanap ng murang bilihan ng construction material sa panahon na to. Napakalaking bagay po na makakuha kayo ng mura at dekalidad ng mga construction materials. Malaki po ang mga itutulong nito sa inyong mga construction project, no? Imbis po na uh, uh, yung matitipid po ninyo, no, po pwede nyo po pong ibili ng iba pa pong materyales na inyo pong kakailangan sa, sa loob ng inyong tahanan o sa inyong uh, mga construction project. Kaya sa muli po, uh, maraming maraming salamat. Subaybayan po ninyo ang serye po ng ating uh, updated price ng mga construction materials na uh, mabibili po ninyo ng mura dito sa ating supplier. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.